Naging emosyonal ang maraming mga netizens sa isiniwalat kamakailan ni Liza Soberano patungkol sa namayapang si A J Perez. Sa isang panayam kay Liza Soberano sa isang Filipino-American vlog, ibinahagi ni Liza Soberano na noong nagsisimula pa lamang siya sa mundo ng showbiz ay talagang iniidolo na niya si A J Perez. Kahit noong mga panahong hindi pa siya nag-audition para maging isang artista ay iniidolo na niya ito na kasalukuyang napapanood noon sa teleserye nitong Sabel, kung saan si Jessy Mendiola ang leading lady nito. Matatandaan na si A J Perez ay isang sikat na young actor ng A B S C B N mula noong two thousand six hanggang sa kanyang biglaang pagpanaw noong twenty eleven dahil sa isang malagim na aksidente. Inamin rin ni Liza Soberano na labis siyang nalulungkot sa maagang pagpanaw nito. Hiling din niya na sana ay nakasama rin umano niya ito sa trabaho. Pagbabahagi pa ni Liza Soberano, na noong araw ng pagpanaw ni A J Perez ay nadaanan pa niya mula sa Pangasinan ang kinasangkutan nitong aksidente dahil sa mga oras na iyon ay papunta siya sa kanyang kauna-unahang audition para maging isang artista. Sa pagkakataon iyon ay naka-follow naman si Kathryn Bernardo kay A J Perez dahil magkakilala na ang dalawa. Sa katunayan, si A J Perez sana ang magiging kapartner ni Julia Montes noon sa Mara Clara, subalit nangyari ang malagim na aksidente. Marami ang nalungkot sa biglaang nangyari kay A J Perez dahil marami ang naghinayang sa kanyang angking talento sa kanyang pagpanaw sa murang edad na eighteen years old. Isa si A J Perez mga what could have been sa showbiz industry dahil sa promising na panimula niya sa industriya. Naging successful ang maikling panahon niya sa mundo ng showbiz sa loob lamang ng limang taon kung saan tinagurian siyang the next big star ng A B S C B N. Ano ang say niyo sa balitang ito?